Isipin mong paggising mo bukas, unang-una mong mababasa ay mensahe na bayad na ang lahat mong utang, may job offer sa iyong inbox, at may di inaasahang perang pumasok sa iyong account, dahil ngayong gabi, bago ka matulog, naglagay ka lang ng isang basong tubig na may asin sa tabi ng iyong pinto. Si Baba Vanga, ang bulag na propetang pinagkakatiwalaan ng milyon-milyon, ay nanumpang ang maliit na gawaing ito ang pumipihit sa sus ng universo, mula sa paghihirap patungo sa walang pigil na agos ng biyaya. Libo-libong Pilipino na ang pabulong na nagsasabing naramdaman nila ang pagdating ng pera, pag-ibig, at swerte sa loob lang ng ilang araw. Manonood ka ba sa gilid o angkinin ang himalang nakalaan sa'yo? Ngayong gabi, gawin mo ang hakbang na ito, angkinin mo ang pagbabagong nakatadhana para sa iyo ngayon. Kamusta, kababayan? Welcome back sa channel kung saan ginagawa nating totoong resulta ang sinaunang karunungan. Kung bago ka rito, pindutin mo na ang subscribe button dahil ngayong gabi sisilip tayo sa isa sa pinakamadagundong na ritual sa folklore ng Balkan. Pinasikat ng maalamat na propetang si Baba Vanga at ngayon ay kumakalat na sa mga bahay na Pilipino mula Ilocos hanggang Mindanao. Sa loob ng susunod na ilang minuto, matututunan mo ang kwento sa likod ng asin at tubig na pang-akit sa pintuan, ang eksaktong mga hakbang para maiayos ito, at ang lihim na tiyempo na tumitipol sa bisa nito. Ibinabahagi ko rin ang totoong testimonya ng karaniwang mga Pinoy na sinubukan ito at nagising na may biglang oportunidad, muling nabuo ang pamilya, at may dagdag na perang di nila inasahan. Kaya kunin mo na ang iyong kwaderno, buksan ang iyong puso, at panoorin hanggang dulo, dahil ilalantad ko ang isang makapangyarihang afirmasyon na kailangan mong ibulong habang ibinubuhos ang tubig, ang personal mong susi sa walang tigil na pagdaloy ng biyaya. Manatiling nakatutok, may mga himalang naghihintay. Maghanda ka. Ang kwento sa likod ng ritual sa pintuan. Matagal bago pa pumutok ang social media at gawing viral ang simpleng gawi, may isang bulag na dalagita sa kabundukan ng Bulgaria na nangangatal ang mga gobyerno sa tumpak niyang mga hula. Siya si Baba Vanga, ipinanganak bilang Vangelia Pandeva Dimitrova noong isang libo siyam na daan at labing isa, naulila dahil sa digmaan at nabulag ng isang kakaibang alikabok na bagyo sa gulang na labindalawa. Kwento ng mga taga roon, nang tumigil ang pag-ikot ng buhangin, nakakita siya lampas sa ordinaryong paningin, paparating na mga digmaan, kaguluhang politikal, at eksaktong petsa ng mga sakunang likas. Kumalat ang balita sa buong Balkans at Soviet Bloc hanggang maghila-hila ang mga deboto sa maliit niyang tahanan sa Petrich, bitbit ang garapon ng lupa o bote ng batis, nagmakaawa ng kailaliman ng kanilang kapalaran. Isang gabing malamig noong huling bahagi ng dekada anim na po, humingi ng payo ang isang pag na magsasaka kung paano niya mababantayan ang pamilya laban sa sunod-sunod na pagkatalo, mga alagang hayop na nagkakasakit, tanim na hindi tumutubo, at lumalaking utang. Inutusan siya ni Vanga na haluin ang dakot ng magaspang na asin, sa gisag ng pinadalisay na elemento ng lupa, sa malinaw na tubig balon, saka ilagay ang baso sa bukana ng tahanan bago lumubog ang araw.
Huhulihin ng asin ang kabigatan, bulong niya, at ihahatid ng tubig ang mga biyaya. Pagsapit ng tagsibol, dumoble ang kawan ng magsasaka, nabura ang utang, at sabi ng mga kapitbahay ay may di nakikitang bantay na nakatayo sa kanilang harapan. Naging alamat ang ritual, binubulong sa mahahabang vigil ng Orthodox Easter, at iniikutan gaya ng lihim na salapi ng mga desperado sa pagbabago. Asin, espongha ng enerhiya ng kalikasan. Ang magaspang na asin dagat ay hygroscopic, hinihigop nito ang halumigmig, kasama ang mabibigat na negatibong ion mula sa hangin. Sa metapisikang pananalita, sinasabi ng mga practitioner na ikinukulong nito ang bagal na enerhiya gaya ng pag-akit ng magnet sa filings ng bakal. Kaya pagkatapos ng lamay, nagkakalat tayo ng asin sa may pintuan upang mahuli ang kalungkutan bago pa natin maiuwi. Tubig, pinakamahusay na daluyan. Bumubuo ang mga molekula ng tubig ng estrukturadong kumpol na tinatawag ng mga siyentista na water memory. Habang pinagtatalunan pa ito sa akademya, parehong ang mga hilot at ang mananaliksik na Hapons na si Masaru Emoto ang nagsasabing nagbabago ang malakristal na hugis ng tubig ayon sa emosyon at salitang binibigkas. Kapag ibinubulong mo ang mantra ni Baba Vanga, blessings in, burdens out, iniimprenta mo ang pasasalamat at proteksyon sa bawat kumpol ng ho, sa madaling salita, nakikinig di ang tubig at inihahatid ang layunin gaya ng munting tagapagdala ng pag-asa. Ion exchange sa pintuan. Hindi basta feng shui core ang paglalagay ng baso sa may pintuan. Ayon sa Torque Flux Theory sa Environmental Psychology, ang mga pasukan ay energy choke points, bawat yapak, ihip ng hangin, at kahit mga araw-araw na alalahanin ay dumadaan dito. Lumilikha ang solusyong asin-tubig ng microfield kung saan na at sila ions ang nagneutralisa sa nakakapinsalang electromagnetic waves mula sa labas, traffic, gadgets, kaya mas magaan ang daloy ng enerhiya sa loob. Kahit liblib ang karagatan sa pagitan, likas na umuugnay ang mga Pilipino sa kwentong ito. Bata pa tayo'y nakita na nating si Lola ang nagtatapon ng asin sa likod para itaboy ang masamang espiritu, o si nanay na nagpapakulo ng tubig na may dahon ng laurel para linisin ang bagong bahay. Sa katunayan, ang mga tradisyong panggamot natin, mula sa albularyong nagrerekomenda ng paligong may asin hanggang sa hilot na nagwawiswis ng benditong tubig sa pagpapaakit, ay sumasalamin sa karunungan ni Baba Vanga. Parehong kultura ang kumikilala sa asin bilang sugo ng kalinisan at sa tubig bilang daluyan ng grasya. Sa ngayon, mula sa bedsit sa Dubai hanggang sa condo unit sa Maynila, nagbabahagi ang mga kababayang Pinoy ng TikTok video ng maliliit na basong nagniningning sa may pintuan. Ikinukwento nila ang biglaang job offer, nagkabasyang mag-asawa, at sorpresa sa remittance, patunay na ang simpleng timplang iniwan sa harapan ay kayang baligtarin ang enerhiya mula malas tungo sa swerte. Ngunit walang silbi ang mga patotoo kung kulang sa tamang paraan, kaya sa susunod na bahagi ibibigay natin ang eksaktong sangkap, perpektong oras, at isnang piling mantra na magpapalakas sa ritual na ito bilang panangga at pang-akit ng sabay.
Ihanda ang asin, ihanda ang pananampalataya, nagsisimula na ang step-by-step na gabay ngayon. Agham Espiritual, bakit epektibo ang asin at tubig? Naisip mo na ba kung bakit parehong si Lola at ang parish priest ay gumagamit ng asin at benditang tubig para palayasin ang mabibigat na enerhiya? Hindi ito basta pamahiin, kombinasyon nito ng chemistry, pisika, at siglong lumang espiritual na psikolohiya na likas na pinaniniwalaan ng puso nating Pilipino. Gabay hakbang-hakbang, pag-set up ng iyong asin at tubig na charm sa pintuan. Scene Q, banayad na liwanag ng kandila, dahan-dahang dumadausdos ang kamera sa isang simpleng mesang kahoy kung saan nakahain ang ating mga gamit. Marahang tugtugin ng kalimba ang nasa likuran. Isa, ihanda ang iyong mga kagamitan. Magaspang na asin dagat, isang punong kutsara, iwasang iodized, mahalaga ang kapusyan. Malinaw na baso o kristal na tasa, ang pagiging transparent ay magpapahintulot sa iyo na basahin ang tubig kalaunan. Purong tubig o spring water, sapat para mapuno ang baso hanggang tatlong kapat. Opsyonal na pampalakas, isang maliit na dahon ng laurel para sa kasaganaan, pampamilyar na Pinoy na haplos. Tip para sa abalang office, kung hirap kang makahanap ng asin dagat, pwede ang Himalayan pink salt, banlawan lang ng bahagya upang maalis ang alikabok. Dalawa, piliin ang perpektong oras. Araw, Huwebes, pinamumunuan ni Jupiter, planetang sumasagisag sa paglawak at kayamanan. Yugto ng buwan, waxing moon o full moon, kapag lumalago ang enerhiya. Oras, anumang oras sa pagitan ng pito U E at siyam E F, Philippine Time, ang lagusang pagitan ng abala ng araw at katahimikan ng gabi. Hindi makapaghintay. Gawin ito sa anumang gabing tinatawag ka ng espiritu, ang puso mo pa rin ang pinakamakapangyarihan. Tatlo, linisin ang iyong espasyo. Bago magsimula, walisin o e-vacuum ang pasukan. Sindihan ang puting kandila ng limang minuto upang sunugin ang lumang enerhiya. Patayin ito ng maingat, huwag hipan, kurutin o gamitin ang snuffer upang hindi magkalat ang basbas. Apat, ihanda ang halo. Isa, ibuhos ang tubig sa baso ng mabagal at tuloy-tuloy. Dalawa, wisikan ng asin sa tatlong maliliit na kurot, bumuo ng munting tatsulok sa ibabaw, paggalang ito sa minda katawan espiritu na mahalaga sa mistisismo ng Balkan at Pilipino. Tatlo, optional, isingit ang dahon ng laurel, vein side up, sa gisag ng box na palad na handang tumanggap. Lima, I charge sa intensyon. Hawakan ang baso malapit sa puso. Huminga ng malalim tatlong beses, iniisip ang puting liwanag na pumapasok sa tuktok ng ulo at dumadaloy sa tubig. Bumulong ng Tagalog mantra na inangkop ni Baba Vanga. Liwanag, pagpalain mo ako. Kadiliman, lumabas ka. Tapusin sa Ingles na afirmasyon. Blessings in, burdens out.
Anim. Tamang pagkakalagay. Ilagay ang baso sa loob mismo ng pangunahing pinto, bahagyang sa kanang bahagi, receiving side sa Feng Shui. Tiyaking nakapatong sa matatag na lugar, munting mesa, plant stand, o mababang istante. Huwag ilapag direkta sa sahig, itaas ng hindi bababa sa tatlo pulgada para manatiling pataas ang daloy ng enerhiya. Pito. Pangangalaga pagkaraan ng ritual. Obserbahan ang tubig araw-araw sa loob ng isang buong linggo. O kung kumulimlim o bumula, sumisipsip ito ng bigat, magandang senyales. O kung nanatiling malinaw, magaan na ang enerhiya sa bahay, ngunit nagsisilbi pa ring tagapagbantay ang ritual. Itapon kada ikapitong araw, ibuhos ang tubig sa lababo habang bukas ang gripo, sabihin, salamat, humayo ka ng payapa. O banlawan ang asin, hugasan ang baso, at i-reset ang ritual sa susunod na Huwebes. Paalala sa kaligtasan, ilayo sa alagang hayop o bata, maaaring magdulot ng dehydration ang pag-inom ng maalat na tubig. Walo. Palakasin pa ang epekto. Patugtugin ang marahang instrumental na worship o kundiman habang nagbabantay ang baso. Anyayahan ang mga kapamilya na dampian ang baso at ulitin ang mantra, ang sama-samang intensyon ay nag-upa ng lakas. Gumawa ng maikling journal ng pasasalamat, tatlong bagay na naramdaman mong nagbago sa linggong iyon. Ang pasasalamat ang pinakamatibay na kandado laban sa negativity. Ihanda ang baso, ihanda ang puso, at hayaang pumasok ang himala. Pag-ayon sa Astrologia ampersand Zodiac Edge. Dahan-dahang nag-zoom in ang kamera sa isang mapa ng bituin na nakapatong sa baso sa may pintuan, tumataas ang marahang kumikislap na tunog. Host voiceover. Ngayon, isupercharge natin ang iyong ritual sa pamamagitan ng pagsabay sa kalangitan. Madalas paalalahanan ni Baba Vanga ang mga naghahanap na ang oras ay lihim na sangkap. Kapag tumutugma ang galaw ng mga bituin sa iyong personal na enerhiya, mas mabilis dumarating ang mga kaganapan, minsan magdamag lang. Isa, tatlong tanda na unang sinasalubong ng swerte. Cancer, pinamumunuan ng buwan, ang likas na tubig ini Cancer ay agad tumutugma sa timplang asin tubig. Maraming Cancer na kababayan ang nag-uulat ng biglaang remittance o pagkakasun sa loob ng apatnapu't walo oras. Virgo, isang earth sign sa ilalim ni Mercury, kilala sa pagiging masinop. Kapag sinunod ng Virgo ang ritual ng eksakto, tila nagbubukas ang pinto sa promosyon sa trabaho at scholarship. Pisces, bilang mystic dreamer ng zodiac, walang sagabal ang Pisces sa espiritual na agos. Pagpapagaling sa emosyon, sorpresa sa pag-ibig, at creative breakthroughs ang madalas unang lumitaw. Tandaan, kahit hindi kabilang ang iyong sign, gumagana pa rin ang ritual, hindi namimili ang universo. Ituring mo lamang ang tatlong ito na mga early adopters na nagpapakita ng posibleng mangyari para sa lahat.
Tatlo, personal na birth element boosters. Water signs, Cancer, Scorpio, Pisces, magpalutang ng maliit na kabibe sa tabi ng dahon ng laurel, pampadagdag sa agos ng damdamin. Earth signs, Taurus, Virgo, Capricorn, isingit ang butil ng bigas para sa nakaugat na kasaganaan. Air signs, Gemini, Libra, Aquarius, idagdag ang munting balahibo para sa mabilis na oportunidad. Fire signs, Aries, Leo, Sagittarius, idikit ang isang butil ng tuyong sili sa binggil ng baso, nagsisindi ng matapang na aksyon. Apat. Alignment Invocation. Kapag inilalagay mo ang iyong elemento, huminga ng malalim at bigkasin. Sa liwanag ng bituin at lakas ng aking kapanganakan, tanggapin ko ang biyaya. Under the light of the stars and power of early birth, a welcome grace. Iayon mo ang puso sa galaw ng kalawakan, at hayaang dumaloy ang swerte ng walang hadlang. Mga patotoo sa tunay na buhay, grabe, nangyari talaga. Voice over ng host. Iniisip mo pa rin bang kayang baligtarin ng isang basong asin at tubig ang takbo ng buhay? Pakinggan mo ito, mga boses ng karaniwang Pilipino, ginamit ng may pahintulot, na nag-iba ang kapalaran matapos nilang ilagay ang timplang ito sa pintuan. Isa, Joy, ang Mathi sa Dubai na labis ang pangungulila. Araw-araw umiiyak ako sa staff house, panimula ni Joy, nanginginig pero maliwanag ang video niya. Pitong buwan na siyang naghahanap ng mas magandang trabaho, lagi lang nauwi sa "We'll call you." Isang Huwebes, sa lunch break, napanood niya mismo ang ritual na ito. Kinagabihan, nanghiram siya ng sea salt sa kitchen, nagdasal sa ilalim ng waxing moon, at inilagay ang baso sa may pintuan ng apartment. Kinabukasan, walo A M, tumawag ang ihi ng isang luxury hotel, "Can you start Sunday?" Mas mataas na sahod, libreng tirahan, at tiket pauwi taon-taon. Nag-uusli ang luha ni Joy. Grabe, parang hinila ako palabas ng dilim. Lingguhan pa rin niyang nire-refresh ang baso, at naniniwalang ito ang nagbigay daan para makapagpadala siya ng mas malaking remittance sa Iloilo. Dalawa, Marco, ang nahihirapang iskolar mula Quezon City. Paparating na ang ikalawang semestre at hindi na kayang bayaran ng inang single ni Marco ang matrikula. Nakahanda na siyang tumigil hanggang marinig niya sa group chat ang tip tungkol sa Cancer, Virgo, Pisces. Sabi ko, walang mawawala, tawa niya. Virgo siya, kaya sinunod ang pito oras dalawa minuto o Mercury Hour, nagdagdag ng isang butil ng bigas para sa Earth Energy, at binigkas ang mantra. Pagkalipas ng tatlong araw, nakatanggap si Marco ng email, isang pribadong foundation ang nagsuri sa kanyang freshman grades at nag-aalok ng buong scholarship, retroactive pa para mabayaran ang dating balance. Nangingilid ang boses niya nang ikwento sa ina, "Ma, may himala." Ngayon, may maliit na altar ang pamilya, baso, dahon ng laurel, at butil ng bigas, kanilang agimat ng swerte.
Tatlo, Aling Tess, ang inang napahiwalay sa Davao. Labindalawang taon nang hindi kinakausap ng panganay na anak si Tess matapos ang masakit na pagtatalo sa mana. Bawat Noche Buena ay nauwi sa luha. Isang kapitbahay ang nagbahagi ng ritual, sinabihan si Tess na Pisces pala na magpalutang ng munting kabibe para sa emosyonal na paglunas. Ginawa niya ito, nagdasal, blessings in, burdens out. Sa loob ng isang linggo, may mahinang katok ng walo I L, nakatayo ang anak, may dalang maleta, pabulong na, "Ma, uwi na ako." Nagyakapan sila ng tila walang hanggan. Lingguhang binabago ni Tess ang baso tuwing full moon, naniniwalang binuksan nito ang pintong di nagawa ng abogado o pari. Mga karaniwang pagkakamali at tala sa kaligtasan, panatilihing malinaw ang daluyan. Nakita na natin kung gaano kalakas ang ritual, ngunit tulad ng anumang pintuan, maaari rin itong bumukas sa magkabilang direksyon. Ilang simpleng pagkakamali lang ang pwedeng magpapurol o mas masahol pa, harangin ang mga biyayang paparating. Siguraduhin nating hindi mo mismo isasara ang iyong gat nang hindi mo namamalayan. Isa, pagre-reuse ng tea panis na tubig. Pagkalipas ng pitong araw, sinisipsip na ng asin tubig ang lahat ng bigat na nakolekta nito. Huwag kailanman dagdagan o i-reuse. Itapon ang lumang timpla sa umaagos na gripo, pasalamatan ito, hugasan ng maigi ang baso, at magsimula muli. Ang pag-ulit nito ay parang pagsuot ng medyas kahapon sa kasal, masama sa porma at lalo't masama sa enerhiya. Dalawa, plastic o hindi nakikitang lalagyan. Nagla-leach ng kemikal ang plastic, tinatago naman ng seramiko ang nangyayari sa loob. Gumamit lang ng malinaw na baso o kristal para mabasag mo ang tubig. Ang pagkalabo, bula, o latak ay visual cue na gumagana ang ritual, huwag kang mag-operasyon sa dilim. Tatlo, maling pagkakalagay. Ang charm ay dapat sa loob ng bahay, agad lampas sa threshold, bahagyang nasa kanang bahagi, panig ng pagtanggap. Kung ilalagay sa labas, mabubugbog ito sa panahon, o baka mausisa ang kapitbahay at matabig pa, o mas masaklap, pagtawanan at hindi sinasadyang lapastanganin ang enerhiya. Apat, nakakalimutang magtakda ng intensyon. Ang pagbuhos ng asin sa tubig ng walang dasal o tahimik na mantra ay parang pag-text ng walang mensahe. Ang salita ang nagpoprograma sa tubig. Gamitin man ang Tagalog na linyang iliwanag, pagpalain mo ako, o bumuo ng sarili, bigkasin ito ng malakas o sa puso tuwing magre-refresh ka. Lima, kaligtasan sa tahanan. Ilayo ang baso sa maaabot ng bata at alagang hayop, maaaring magdulot ng dehydration at pananakit ng tiyan ang pag-inom ng maalat na tubig. Kung mabuhos, punasan agad at i-reset mamayang gabi, huwag mataranta, hindi kinakansela ng aksidente ang basbas, pero ginagawa iyon ng pagpapabaya.
Anim. Kawalan ng paggalang sa paniniwala ng iba. Kung may kasambahay na nababahala, anyayahan silang sumali sa pagset ng intensyon imbes na ipilit ang ritual. Pinalalakas ng pagkakaisa ang charm, pinahihina ng alitan. Tandaan, mas mabilis gumalaw ang enerhiya kapag may pananampalataya kaysa may takot. Kung saan nagtatagpo ang ritual at agham ng utak. Okay, kababayan, naihanda mo na ang baso, naihanay ang mga bituin, at naiwasan ang karaniwang pagkakamali, pero paano mo mapananatili ang tuloy-tuloy na biyaya kahit matapos maibuhos ang tubig? Ang lihim ay nasa gitna mismo ng iyong tainga, ang utak. Dalawa, pasasalamat bilang neural glue. Ipinakita ng mga pag-aaral sa V C Davis na ang pagsulat ng tatlong bagay na ipinagpapasalamat mo gabi-gabi ay nagpapataas ng dopamine, ang reward chemical, ng hanggang isa zero porsyento. Ipares ito sa ritual, pagkatapos mong silipin ang baso, isulat ang mga panalo, kahit gaano kaliit, para markahan ng utak na rewarding ang gawain. Pasasalamat ang epoksyang nagpapadikit ng biyaya. Tatlo, biswal na paglalarawan ampersand pakikiramdam. Pikitin ang mga mata ng anim na pung segundo at damhin kung ano ang hitsura ng mga natupad na dasal, nakapirmang kontrata, napagaling na relasyon, naalis na bigat sa dibdib. Ina-activate nito ang pakikiramdam, ang natatanging kakayahan ng Pilipino na damhin ang banayad na daloy ng enerhiya, kaya't ang visualization ay nagiging pisikal na preview ng realidad. Pumuputok ang mirror neurons ng utak na para bang nangyari na ang tagumpay, binibilisan ang paglipat nito sa totoong mundo. Panatilihin ang tamang pag-iisip at lalong lalakas ang bisa ng iyong ritual, dadaloy ang biyaya ng parang wala ng preno. Praktikal na tips, gawing pamilyang gawi ang ritual. Nararamdaman mo na ang pagbabago ng enerhiya, pero ang kasaganaan ay mahal ang konsistensya. Heto kung paano mo maisasama ang ritual sa araw-araw na buhay para maging bagong normal ng tahanan ang swerte. Isa, lingguhang saltwater reset ritual. Tuwing Huwebes ng gabi, tipunin ang pamilya sa may pintuan. Magtalaga ng mga papel, isang anak ang magbubuhos ng tubig, isa pa ang magsasaboy ng asin, at ikaw ang mangunguna sa mantra. Ginagawa nitong bonding time ang ritual at tinitiyak na isa ang direksyon ng intensyon ng lahat. Family Gratitude Circle, pagkatapos maipwesto ang baso, magbahagi ang bawat isa ng isang tagumpay mula sa linggo. Ang tawa at sabayang saya ay nagtataas ng E-frequency ng charm. Dalawa, Morning Blessing Check. Bago mag-almusal, silipin ang baso. Kapag may bumubukal na bula o pagkalabo, ngumiti at sabihin, "Salamat, naiipon ang malas sa tubig."
Ang maikling pagkilala ay nagpapatunay na gumagana ang ritual at pinoprograma ang lea mo para matunton ang bagong oportunidad buong araw. Tatlo. Evening Affirmation Anchor. Pagkatapos ng gabi-gabi niyong dasal, dampian ng marahan ang baso habang ibinubulong, "Kinabukasan, masagana ka." Ang paulit-ulit na pahayag ay nag-ukit ng inaasahan, ang inaasahan naman ang humihila ng resulta. Apat. Ibahagi ang umaapaw na biyaya. Maghanda ng maliit na kit na may asin at dahon ng laurel. Kapag may bisitang humanga sa iyong tuloy-tuloy na swerte, iregalo mo ang kit na may kasamang manu-manong card ng mantra. Ang pagiging bukas palad ay paikot na agos ng kasaganaan, anumang ibinigay mo'y babalik ng higit pa. Tip: i-post ang setup ng ritual sa social media gamit ang hash blessings in Burden South. Ang publikong pagdokumento ay nagpapatibay ng accountability at nag-i-inspire sa iba. lima. Quarterly Deep Clean. Kada tatlong buwan, mupahin ng mabilis ang pasukan gamit ang asin tubig bago i-reset ang charm. Pinipigilan nitong mamuo ang e-energetic dust at ipinapahiwatig sa universo na ang iyong bahay ay patuloy na handang tumanggap ng mga biyaya. Gawin itong bahagi ng kultura ng pamilya at hayaan mong ang swerte ang tumira sa inyong tahanan, permanente. Kababayan, kung nagbigay pag-asa sa iyo ang ritual ngayong gabi, iselyo na natin ang enerhiya ngayon din. Mag-scroll pababa at i-type, "Inaangkin ni Vanga Bendisyong A E" sa comments, ang iyong digital na pirma na papalapit na ang kasaganahan. Habang nandoon ka, ibahagi rin ang lungsod o probinsya kung saan ka nanonood, buuin natin ang isang konstelasyon ng mga himala ng asin at tubig sa buong Pilipinas. Pindutin ang like para i-push ng YouTube ang gabay na ito sa mas marami pang Pinoy na nangangailangan, at i-hit ang subscribe panandang pandagdag bell para sumali sa ating lumalaking bilog ng liwanag. Sa susunod na linggo, ilalantad natin ang Bay Leaf Fire Ritual na dumodoble sa swerte sa pera, kaya huwag palampasin. Mag-comment, mag-subscribe, at sabay-sabay nating panatilihin ang pagdaloy ng mga biyaya.